Ng gata, ayan, gatang tulingan. Ayan. Uh, magagata tayo. Ayan. Pero iano muna natin sa suka. Iano muna natin. Ayan. Ayan.
Meron niya pinapabayad pa dyan.
Ayusin lang natin yan. Ayan. May nanonood kasi sila ng pakyaw. Kaya maiingay. Ayan.
Kahit
Yeah. Ayan, luya, paminta, asin.
Gagamitin namin yan.
Ayan, salang muna natin. Inano natin yung pang, pangalawang gata. Ayan. Tsaka suka. Ayan, naglagay na rin tayo ng mga ano, ingredients. Asin, paminta, luya, sili. Ayan. Para sa isang kuluan. Then mamaya-maya, pag natuyo, lalagay na natin yung kakang gata. Hmm, uh, papakuluan lang na, papatuyuan lang natin ng bahagya. Tapos ilalagay na natin yung kakang gata.
Hindi lahat. Yung lalaki ng pangalan ng manok sa mukha G P. Isa lang naman ang mukha niya ng G P. Tapos ng G P.
Yeah.
Payag ka nun, babae ka tao, mukha mo papa mo.
Hmm, yan ay kakang gata. Ano lang natin, pakukuluin lang natin yan, hindi na natin tatakpan. Ah.
Ano yun? Puro pala tayo mukha.